Ito, inaanak ko to si LA. Bare, lumalaban siya dito sa Laguna. Ano ba na napanalunan mo?
Ha?
Ano na napanalunan mo?
Ano, mga medal lang, gano'n.
Hindi, anong division yon?
Division?
Oo.
Ano, ang lalabanan ko ng national.
National division na. Dati, panalo ka sa mga local lang, ano? Ah, kailan yung laban nyo?
Sa 11.
Sa 11 saang lugar?
Sa complex lang din.
Ah, complex.
Ano, buong Pilipinas ang kalaban.
Ah, buong Pilipinas. O dito lang niya nag-train, no, sa Kalayaan, Laguna. Balang araw, lalaro to sa Olympics. Ilang taon ka na, Balay? 12 lang yan, oh. O, tignan natin kung paano siya magte-train. Ilang balik ang gagawin mo ngayon?
20 lang.
20? O, sige, tignan natin, ha. Yeah.
20 lang sa episode 20.
O, 20 balik. O, sige. Okay, go. Oh, sanay na sanay lumangoy, oh. Gaano kahaba ba tuling?
Hindi ko matansya eh.
Mahaba rin to, eh.
Dito ka para sila sa likuran mo.
Ayan, oh. Napakagaling, batang-bata pa. Dito lang na-train niya sa, ano, Twin Falls. Oh. Napakagaling, oh. Samantalang ako, di marunong lumangoy. Eh, sana pala rin siya ngayon, ano, mga buong Pilipinas kalaban niya. Para sa susunod, international naman siya, no?
Hindi ko pa sure, bahala na kung saan ang abutin ng bata.
Hindi, bata pa eh. Ayan, oh.
Ano yung dance?
Ang galing, ano? Kanina, katatapos lang niya, nakailang balik siya kanina. Kasi 15 balik daw ang gagawin niyan eh. Ngayon, dinagdagan niya lang, pinahinto ko lang eh. Bali nga, 20 balik daw ang gagawin niya. Ang galing, oh, 12 anyos lang, oh. Ako nga, 47 na, di pa marunong lumangoy eh. Iba talaga pag yung lugar na nakalakihan mo, may ano, may tubig na ganito, oh. Dito lang matitrain ka na eh, oh. Galing, oh. May mga kasama rin siya ng mga taga rito na naglalaro din. Kaso ito, inaanak ko to, siya lang yung nandito ngayon eh. Siya lang yung nagte-training. Te-training na siya mag-isa, wala yung trainer niya. Inaano na niya yung sarili niya, sinasanay na niya. Oh, porsigido tong batang to, oh. Galing, ilang balik na ba to? Hindi ko na nabilang, oh, galing.
Nahiyang. Magka-training naman sa kanya.
Oh, tinitrain niya yung sarili niya, oh.
Para akong nanonood ng Olympics nito ah. Ganito pala yung kahirap oh. Oh. Galing oh. Malayo mararating itong inaanak ko na to. Hindi ko lang nabilang kung nakailang balik na siya. Galing.
Nasa taas.
Di napapagod ano, ni video ko sa LA.
Sino?
LA.
Si LA?
20 balik yan, oh.
Huwag na, Diyos ko. Bibigyan mo pa eh, marunong. Swimmer yan. O, tinan mo ganun.
Hindi nga, training niya to eh. Nagte-training siya mag-isa eh. Oh. Diba?
Maingay. <laughs> Ito naman, napakapampa mo naman ito eh. Kita naman nagte-training yan, oh.
Ilang balik na baling? Nakailan na ba siya?
Alam niya yan.
Ah, alam niya yan? Tayo lang di nakakaalam. Hindi napapagod.
Kaya binibilang niya yan.
Hindi napapagod. Ang galing ano.
Hindi, oh, ganun tayo mag-swimmer.
Ah, ang galing oh. Ano mo, nakaka 5 minutes na siya. Walang hinto. Dire-diretso.
Kaya na pa nga yan, lumalong yung gaya ng ilang meters eh.
Ang galing ano.
Ganun talaga ang swimmer. Hindi napapagod. Kasi alam nila kung paano.
Maano ang ano niya no? Yung baga niyan, malakas.
Okay ba?
Okay na, nakailan ka? 20 na yon? 20 na? Ang galing ano? Good job, inaanak. Galing. Pagpatuloy mo yan.